Ay kung hindi ka pa nakakatikim ng ganaring prutas ay pumunta ka lamang din sa amin sa Mindoro ay makakatikim ka. Ay aroy ah, ay pinapunta na eh. Hello, hello mga mare at pare for today's vlog. So anyways mga mare at pare, ano nga po palang video na are nung Sabado pa at ngayon ko nga lamang nalagyan ng voice over. At dahil wala ngang maisipan ng babaita na ikukuntin. So anyways mga mare at pare, pagkagising ko nga diyan ay inihanda ko na nga yung aking lulutuin na ulam. Ay madali lamang naman aret, are nga lamang ay ginisang kangkong. Ang mahimay ko na nga diyan ang kangkong ay ginisa ko na nga yang sa bawang at sibuyas. At nang malambot na nga yung kangkong, inilagyan ko na nga yan ng Silver Swan Wow Sarap Seasoning. Naglagay na din nga ako din ng toyo at kalamansi. Pati na rin nga ang asukal at paminta. At saka nilagyan ko nga din yan ng patis at kaunting tubig saka ko tinakluban. Nang maluto na nga ay kumain na nga kami at hindi ko na nga nabidyohan. Fast forward po tayo mga mare, nang matapos na nga kami kumain din ay dumiretso na nga kami sa aming pupuntahan. At for today's ganap nga ay kami nga ay mamumundo. Dini din nga lamang ari sa amin at medyo malapit nga lamang. At dadaan pa nga kami sa dalawang sitio bago nga namin maakyat aring bundok. Maakyat ah. Sa sitio po at sitio Abuntor ay shout out po sa inyong lahat. Nang makarating na nga kami din sa paanan ng bundok ay nagsimula na nga kaming maglakad. Sumama nga kami diyan mag-iina sa nanay ko at pati na nga yung kapatid ko at pamangkin ko. Umuna na nga kami niyan at mamaya na nga daw susunod sila. Naglililis pa nga ng panjama aring anak ko, kala mo'y tatawid nga ng ilog. Ay gubat ang pupuntahan natin at hindi ilog. Ay ang gusto yata ng batang ari, makabtan siya ng limatik ay. So anyways mga mare at pare, speaking po ng limatik, kung hindi nyo po na itatanong, yun po ay maliliit na parang linta. At dini nga sila nakatira sa bundok sa masusukol at magugubat. At nung maliit pa nga ako at hanggang ngayon ay takot na takot pa nga ako doon. At dahil nga ang iniisip ko nung bata pa ako na pag sinipsip nga yung dugo ko ay ako'y mamamayat. At kada tatlong hakbang ko nga noon ay tinitingnan ko nga ang parte ng katawan ko at baka nga may nakakabit na limatik. Ay lagi nga akong piyagak noon eh kapag nga ako'y nakakabitan sa paa at binti. At dahil nakatutok nga ako sa limatik ay naiiwanan nga ako ng aking mga kasama dati. Ay di palakad na naman ang babaita ng maiwanan. At nang nasa kalagitnaan na nga kami ng paglalakad ay ako nga'y nahihirapan at ang bigat nga ng binti ko. Ay parang may nakadagan na hollow blocks eh. Ay hollow blocks pa ang napili eh. At dahil nandito na nga kami sa daan na matarik ay malapit na nga kami, sabi nga ng nanay ko. Ay baka yun ay sabi laang pero gapang. At nang makarating na nga kami din sa taas ay tiningnan ko nga aring puno ng uloy. At kako'y parang lugi ang pagpunta ko din eh, isa nga ang nakita kong bunga. Nang malapit na nga kami sa tapahan ng tiyuhin ko, may tinuro nga sa akin ng nanay ko at hindi ko nga alam kung anong tawag diyan. At kung alam nyo nga ho ang tawag diyan ay i-comment nyo nga ho sa comment section nang malaman ko nga din. At dahil nakalimutan na din nga daw ng nanay ko ang tawag diyan. At sabi pa nga ng nanay ko, ayan daw ay nakakain. Nang makarating na nga kami din sa tapahan ay nagpasama nga ang nanay ko na umigib nga ng tubig din sa bukal. At dahil kukuha nga kami ng aming inumin. Malinaw at malamig nga ang tubig at galing nga yan sa bundok. At Pagkatapos nga namin diyan kumuha ng tubig ay nadaanan ko nga aring maliit na puno ng bayabas. Ay hanggang bayawan ko nga lamang ang puno ay tatlo na agad ang bunga. Nakita ko nga yung kapatid ko na nagpapala nga ng lupa. At nagsisimula na nga siyang hanguin yung inuling na bao. At yan nga paghahango ng uling ang sinadya namin din sa bundok. At dahil hindi pa nga kumakain ng agahan ng nanay ko ay nakasabay pa nga aring dalawa kong anak. At dahil wala na nga daw yung kinain namin kanina sa bahay at umakyat nga daw kami ng bundok. O ay digay ari mahaba-habang panggatong ng nanay ko. Salamat nga pala sa aking tiyo Ading at pinag-uling nga kami dini. At habang naghahango nga sila diyan ng uling, ako'y nag-video-video muna dini sa tabi-tabi. At dahil may nakita ang babaita na wildflowers, ay English yarn. Ay napa-English ang babaita eh, umakyat lamang ng bundok. Nakita ko nga rin aring higanting pakot, hindi ko nga alam kung anong tawag diyan. Pero sa aking palagay nga, yan ay pakong buaya, tumataas nga yan ng ganyang kataas. Kayo ho, mga mare at pare, ano hong tawag nyo diyan sa parang pako na yan? Dumating na nga diyan yung aking kuya at dalawa kong pamangkin. At nang makatapos na nga silang maghango ng uling ay nanguha na nga sila ng uloy. At grabe nga itong pamangkin ko at ihagis pa nga sa pagmumukha ko ang uloy eh. At nang marami na nga silang nakuha, ay bumaba na nga sila at ako nga'y nagkita din ng malaking uloy. Ay kala ko'y hinog eh, hilaw pa pala. Ay kala ko'y sa online laang may scam eh, dini din pala sa bundok. Inilagay na nga ng nanay ko yung mga uloy sa sako at kami nga'y uuwi na. At sabi nga sa akin ng bunso kong kapatid, di maigi na nga laang daw at hindi ko siya nabidyohan. At dahil nga ayaw nga niyang mabidyohan at takot na takot nga yan. Ayun ang akala mo ay nakabidyo ka nga sa likod at sa harap. At nang makalabas nga kami din sa labasan ay nagpahinga muna nga kami ng ilang minuto. Mangiyak-ngiyak nga diyan ang aking anak at nadaktaan nga yung kanyang buhok ng uloy. Ay uloy pa more. At yun lang mga mare at pare for today's video. Salamat po sa inyong panonood. See ya!